Ma'am, pakibaba ng camera, ma'am. Huwag mo hawakan.
Ay, ganon.
Hmm?
Sige, wait lang. Baka kasi nasa kwarto ako eh.
Punta ka sa C R, ma'am.
Kuya, kailangan talaga ibaba ko.
Oh, pili ka. Ibaba mo yan, o ibaba kita.
Grabe naman. Ang sama naman.
You have a choice.
Ayun na, binaba ko na.
Pasensya ka na, kailangan kong gawin to. Para sa'yo din to.
Bro.
Oo. Kasi kapag tinaas mo yan, sigurado ikaw lang ang may mararamdaman.
Hala!
Hindi ako papayag doon.
Okay na, naririnig niyo po ako.
Dapat dalawa tayo. Ang rules ko dito, kung makakaramdam ka, dapat makakaramdam din ako.
Nar- nararamdaman ko naman ah.
Mm-hmm. Ikaw lang, ako hindi.
Ay.
Ilang taon ka na, Ivy?
thirty-four.
Yun. O, bakit ka napaakyat dito sa live ni two point zero?
Wala, na-curious lang ako.
Lahat na na-curious dito na buntis.
Ala!
Ha?
Grabe ka naman, kuya.
Mm-hmm.
Uy, napapanood din kita sa Facebook. Ikaw ba yun?
Hindi ko alam.
Oo, ikaw nga, ikaw nga ata.
Maliban na lang kung kamukha ko yun.
Kamukha mo, hindi ikaw yun.
Ako ba? Mm-hmm.
Mm-mm.
Naghahanap ka ba?
Medyo.
Medyo.
Wala kang jowa nga ni.
Medyo masaltik ka, no?
Ka-talking stage mo. Ka-talking stage muna. Ikaw naman, kuya eh.
Meron ba sabihin yung oo tsaka hindi?
Ka-talking stage nga. Oo, oo, hindi. Oo nga.
Wala naman akong sinabi kapag nakahanap ka dito, mag- maging kayo agad eh.
Kaya nga.
I'm just asking kung naghahanap ka o hindi, yun lang.
Oo, kasi nga wala kang jowa nga ni.
Oh. Diba?
Uy, para kang lasing eh. Kausap eh.
Ako pa ang lasing na ikaw yung mahirap magdesisyon.
Ay.
Di ba guys? Oo. Kasi dito, ang, ang, ang sagot dito, isa lang. Hindi dito pwede yung undecided.
Okay na po.
Ano ba yung gusto mo sa isang lalaki?
Masipag.
Mag?
Mag- <laughs> Magtrabaho.
O kita mo?
<laughs>
Natawa? Mm-mm. Madilim na po yung pag-uutak mo, Madam Ivy.
Masipag po. Masipag sa trabaho.
Hmm.
Mabait.
Yan lang?
Opo.
Oh. Walang, wala, oh, sa edad, height, itsura. Wala na?
Wala na.
Oh, masipag at mabait lang ha.
Kumain.
Saksi kayo guys, two thousand eight hundred viewers.
Ay.
Hmm. Wala kayo. Sinasabi ko sa inyo, ha? Hmm?
Loyal? Ewan kong loyal.
Magbasa ng comment dyan. Sub-sub kita dyan mamaya. Tingnan mo.
Ay. Bawal?
Mamaya ka na magbasa. Pagtapos na tayo.